Ay, na ko, mag-feeling vlogger. Wow. So, ganina, niya nga to din may Nagkasinabot mi ni nilang ga na manlaag ni sa bakili. What? Inbis na magkapiraon tabi kay coffee para tilawan na po ilang bagong chocolate pistachio cake, na sabutan no ang mga manlag na sa isa ba dito na mainon ang mga kape o ang mga cake kanon. But sad to say, inigsood ni mo dito, dili di na ka allowed to bring food. It's because oh, no! na pag sila mga stall nga na didto dito mga pagkaon na sila french fries, pasta, mga silog, shakes o coffee pero affordable rabi gihapon ka ilang price. Wow. So nakadeside ni mo ato sa bakilid to check or mag-ocular inspection if kaya if pwede ba safe ba siya namo dal bata so para na mo nina tayo kay ang place bugnaw, safety og dako po siya so wala mi kasaka sa ilang sky place kay paghapadong na namo dito ni kalit lang og dagong So, dito na sa ubos, kani siya, na mga katidya sa ilalom ani. So, naabtang yung may dito gula, no? So, nangaon na lang may sa ilang pasta, sa ilahang french fries, and I think dito na ako na Taiwan ang pinakalami na french fries so siman mi kaulanan sa ubos di balhin sa taas parang